Baby love, kumakain na si Tana ng sinigang. Favorite niya to. Wow! Sarap. Yummy, yum. You want ano? You want, <laughs> what? Sitaw. <clears throat> You want rice? Ah, more rice. Oh, kita mo, umulit mga ka-baby love ng rice. Oh, kuha pa ako ng rice. Araw, gabi, sa isip ka. Ayan. Ito mo lang. Request talaga niya yan, siniganggang. Wala na nga lang hipon. Kaya, baboy na lang. Yan. Kain talaga yan siya kasi favorite niya yan. Nung nandun kami kila Padi, kumain talaga siya ng sinigang kasi, ano, hindi siya masyadong nagdede-dede na ngayon. Eh, wanna stop dede na, ha? You will eat rice na lang. Mm, very good kasi mag-school ka na. Shh! Ming Ming! Oh! Ayan si Ming Ming. Oh, sit down kasi properly. Araw, gabi, gabi, naisip ka. Sige na, eat na. Araw, gabi. Tinitrain ko na tong magkanin kasi malaki na siya, magpo-four na siya, may mag-i-school na siya. Kaya tama na sa dede. When you go to school, you stop dede. Ha? Nakakahiya kay teacher at saka sa mga kaklase mo. Okay? Eat ka na lang ng kanin, ng rice. Ha? Very good.
Baya, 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 kasakitya.
Go. Kaya mo yan, baby ko.
Baya, kasakitya.
Opo.
<laughs>
<laughs> Dali na para iinom ka ng lagundi. Umiinom siya ng gamot mga ka-baby love kasi sinisipon din, lubutot.
Mata, mata.
Po.
<laughs>
Okay na. Very good ka, baby ko. Sige na, para inom ka ng lagundi.
Matawid, ang kasitana. Ati
Oh, why?
Ati
Kakain ka pa, di ba?
<laughs>
Kukunin ko yung lagundi mo. Araw, gabi.
Nasa isip ko.
Atunda. Atunda. This. Hoi. Beta this baby yapsa. This.
No, wag mo munang i-stop ha. Di, di ka pa nga nagpapaalam sa mga baby loves eh.
Beta, wait, I want to open.
Kain ka muna, ubusin mo to.
Beta.
Inom ka na muna ng gamot. Oh, sige.
Beta.
Wait, wait, wait.
Beta, I want, I want. Ha. Beta, I want to say hi.
Oh, say hi.
Siapa si Tana?
Okay. Oh, shake mo muna yung gamot. Mix. Like that. Shake. Shake, shake, shake. Mix, mix, mix. Oh, sige na. Mm. Laglag ka naman. Wait.
Beta, I want to, I want to open.
Okay. Ako na magme-measure kasi po.
Beta, I want to cry.
Oh, sige, sige. Oh.
Yay.
Yay. Close ko na. Very good. Oh, inom na ng water. Galing ni Tana uminom, siya na nagsasarili. Hindi katulad dati ni Alex, ang hirap pa inumin. Tapos kain ka na. Oh. Kain ka. Di ba?
Da. <laughs>
Sige na, kain na. Gusto mo subuan kita?
No, Beta.
No?
No. I want to watch Tana.